Hello, magandang araw mga katropang maglalado.
Tamban Ay,
Paahon kami ngayon. Mamumulot ng pili. Saka magtatanim ng kanggus. Saka kaunting sitaw at tubo. Kasama ko sila nanay. Saka yung aking mag-iina. Ayan. Nandito pa lang kami sa May Danawan pagkatawid ng sapa galing sa Urban. At dito, kitang-kita mga katropa yung Mount Bagakay.
Bulaklak ay dilaw.
Ayan.
Wow, ito ay ano? Ngayon.
Ayan mga katropa, tinuturo ng anak ko yung puno ng ano, maligang.
Ayun, may maliit na.
Wala naman ang bunga. Dito kami dati nanguha ng maligang, nakadami kami. Wala, nalipas na ang pagbunga ng maligang.
Nagkuha ako A J ng santol.
Ang tigbungahan ngayon mga katropa, yan oh, santol, kapal ng bunga oh.
Ato, isa lang. Ay,
Pero hindi pa tighinugan. Mga isang buwan pa. Gulping bunga oh. Ayun mga katropa oh. Hmm. Hmm, kapal oh.
Papa
Bawat sanga ay meron. Hmm, kaya lang medyo green pa.
Nagpakuha ko kay Papa.
Hmm.
Santol.
Hmm, hanggang doon, yeah, kapal. Ilan sako ito? Mahal pa naman ang kilo ngayon ng kinayod na santol.
Ang dami santol doon, oh.
Maroon, oh, dami oh. Ayan mga katropa, oh, naninilaw oh.
Mm. Nine, oh.
Pero hindi pa yung gaanong hinog.
Mababa lang. Poton.
Hindi ko abot. Wala pati tayong panungkit. Naroon oh, kain mo yun. Nasa baba.
Ay, uma.
Naroon oh. Naroon oh, mababa.
Naroon, oh.
Ay. Oh, naroon oh. Ito mga katropa, kukuhain ko. Papakuha yung anak ko. Oh, A J oh. Hindi pa gaanong hinog ang mga santol. Oh. Oh, salo.
Manahulog.
<laughs>
May nahulog.
Yan mga katropa, maasim pa yan.
Hindi ko kaya.
Tara, tara.
Hmm.
Mapa, mapala ka.
Tatlo na yung akin may nahulog. Tatlo na yung akin may nahulog eh. Yung pagbuga ko.
Ayan.
Ako ang ganda na no, ilaw na ano.
Mumurumulmulan ang buto ng santol, kaasim-asim.
Yami kaya yami at ito.
Maganda dito mga katropa sa probinsya.
Probinsya.
Marami kang makakain.
Sa probinsya.
Maraming libreng pagkain dito sa probinsya. Magala-gala ka lang.
Saan?
Maglayas-layas ka lang, may makukuha kang pako.
Tatayo na ang papa, oh!
Pag mga ano naman, gusto mo ay gulayin sa bundok, makakuha ka ng lubi-lubi.
Papa niya. Hmm. Lubi-lubi.
Pag may tanim-tanim ka na kaunting kanggus, oh, meron kang gulay na talbos ng kanggus, gabi.
Kaunting kanggot. Kanggot. Hindi ba maasim? Ba't tatlo ba nakuha ko? Papa, akin mo?
Maraming makukuha ng mga libreng ulam dito mga katropa.
Akin mo? Doon ay di ko maabot. Taas.
Andyan ang labong, yung galing sa shoot ng kawayan.
Ay, go.
Maraming libreng ulam. Puso ng saging.
Saan?
Pag sa mga prutas naman, ang dami din.
Lang apple.
May langka,
Langka. Kurumbot.
kurumbot, bayabas.
Nasaan?
Bayabas ang madami.
<laughs>
Tungaw-tungawan, tagbak.
Hmm,
Hmm, ayaw na maglakad.
Tatlo ko kay mama. Hmm,
Mamumulot kami mga katropa ng pili. Sana ay marami kaming makuha.
Ikot ikot.
Titingnan din namin yung iba pang puno ng pili doon. May mga bunga din ay. Baka may mga laglag.
Mama,
Doon lang kami naghahanap sa malaking puno. Titingnan din namin yung iba pang puno doon.
Ito na. Ang nakuha ni Papa.
At itutuloy ko na din yung hindi ko natapos na tinatanim na mga katawan ng kanggus. May kaunti pang natira.
Aray. Di ba Papa nangangat na?
So yun mga katropa, ayun yung Tanawang Bato.
Papa, pwede ito ngat-ngatin? Ha? Yung nasa loob.
Aron, isa yan sa mga tourist spot dito sa barangay namin.
Ito to yan! Yung ano, buto. Tinapon ko na talaga yung mga buto. May tik-tik kami niyan.
At yun, yung tuktok ng bundok, yan yung tinatawag na Tulis Peak.
Mm. Mm. Patingin tayo ng tigba.
Isa rin yan sa dinadayo dito ng mga turista.
Hulog.
Diyan sa Tulis Peak, saka dyan sa Tanawang Bato.
Tingin
Ganda ng view. Pag nandyan ka sa tuktok niyan ay maraming bayan dito sa Camarines Norte ang kitang kita. Pati na rin ang karagatan, tanaw na tanaw. Pati ang Busigon River.
Mm. Akin.
Oops. Ito mga katropa oh. Yung gilid ng sapa. Tinaniman ng mga nyog. Ayan oh. Halos two meters lang yung planting distance. Dun sa module na ginagamit ko pagtuturo sa grade ten. Ang ideal na planting distance daw sa nyog ay eight meters. Pero dito oh, two meters lang yan. Tingnan ninyo oh. Yung isa. Gulping bunga. Hindi daw yan dwarf. Katulad nito oh, gulpi ring bunga mga nyog. Pero nasa ano lang ito, three to four meters lang ang planting distance. Ang kapal ng bunga. Ayan mga katropa, tatawid na kami ng sapa. May mga bunga yung bayabas dyan oh. Tingnan natin mamaya.
Ayoko magpahawak.
Wala pong gaanong tubig ang sapa ngayon. Hindi umaagos. Ah, naagos, mahina lang ang agos.
Ayoko magpabasa.
Pagka tag-ulan ay lumalalim dito.
Ay, di ko naman isipin.
Hmm. Isang ginagawa itong patumugan ng kalabaw. May mga hinog na bayabas. Naroon, may malaki. Naroon, nasa taas. Naroon, may malaki. Ah, maraming, nung nakaraang semana pagpunta ko dito mga katropa, marami nga yung bunga. Pero alanganin pang kuhain kaya di ko muna kinuha. Naroon, may malaki nasa taas oh. Baka yun ay inaano na ibon. Tinutuka na. Naroon oh, daming bunga. Naroon sa taas.
Tinig.
So ayan, namamayabas sila nanay. Dito ako sa taas mga pusta. Dito ako mangunguha. Nasaan? Kamay ahas ha.
Ayun ba?
Hilaw pa yan. Huwag mo nang kuhain. Hilaw pa.
Ayun nga pa si mama.
Dito banda, matingin tayo mga katropa. Oh, madami din bunga. Ilang mga hilaw pa. Ano ito? May hubal.
Huwag ka na dyan, ako na lang.
Ah, hindi pa. Ayun, may hinog. Ito mga katropa. Nakuha tayo ng isang hinog. Oh.
Hilahin mo daw yun.
Ito.
Yan, sige.
Hinog na.
Ayan. Ang daming libreng pagkain dito sa
Pahingi. Malaki.
probinsya.
Uy! Pahingi!
Mamaya na.
Isa na kayo.
Parehas na kayo. Eh, hindi na lang yan.
Amoy atangya. Oh, nakuha yung malaki oh.
Si mamang nakakuha niyan.
Oh, laki oh.
Amoy nga ata niya.
Dito, meron?
Bakit amoy ito niya?
Uy. Pa, oh. Pa! Pa! Pa, oh!
Ah.
May payay na!
Ay, hilaw pa naman.
Ayun ba? Yung pangalawa, yung katabi.
May payay at
Yan.
Ilaw na.
Hilaw yan.
kagat!
Yung katabi?
Sayang ang pagod dyan. Matigas. <laughs> Sayang ang effort.
Ayun, oh!
Kung malaki na hinog.
Ano ba ka? Hindi mo nakikita yung katabi?
Kaliit-liit.
Madilaw.
Ay, ang liit yun ay. Magpapakapagod ako dyan iisa-isa. Akyatin ko.
Nandun,
<laughs> Sayang ang energy ko dyan. <laughs> Dito ba kami sa baba?
Pa!
Ah.
Meron dito sa tuktok.
Wala dyan.
Meron din dito sa anan.
Ito mga katropa.
Yan! Kakaiba yan!
Oh, walang bunga.
Saan yan? Kayating? Iba yan, malayo.
Yan, ito yung tinatawag naman mga katropa na tungaw-tungawan. Kinakain din yan. Mat, asim-asim. Meron yata doon. May mga bunga din doon yung bayabas. Doon na lang tayo mag-ani.
Mami!
Okay, tatanggalin ko ito. Oh. Parang bulok na.
Ayan, nag-aaraway na sa bayabas. <laughs> Aron mga katropa, oh, may isa.
Yummy daw kasi, yummy.
Oh.
Saan?
Ito mga katropa, may nakita akong malaking hinog.
Ah, oh, hilaw. Saan?
Oh, di ba?
Patak! Takpak!
Na ito, oh. Ay, dami, oh.
Patakpak!
Isa, dalawa, tatlo,
Takpak! Ayun, Papa, oh! Yun pa! Papa, nga!
apat, oh.
Apat! Ayun pa, oh, Papa! Papa nga!
Oh. Ito pa. Hawak.
Kay Papa! Ito.
Baka hubal na.
Oh. Ito pwede na.
Oo nga.
Ah, hindi pa.
May tubig daw dyan,
Wag na, pag na.
Balikan ta na lang.
oh.
Babalikan na lang yan sa sunod.
Sabi daw dito.
Masasayang lang yan.
Sabi daw ni...
Kita nyo yan mga katropa. Ang liit-liit na puno, gulping bunga.
Ano? Tubig!
Ayan. Mga libreng pagkain dito sa bukid.
Nalagay ko lang dito yung mga bayabas.
Hmm, nakadami na ito oh. <laughs> Ayan na, nagtubo na yung mga palay na isinabog nung nakaraang magpunta tayo. Yan yung mga katabing lupa.
Ay, po!
Tabing danawan ng ating
Welcome!
nyugan.
Ito naman tayo.
Green na green, ang gandang tingnan mga katropa.
Ni ta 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 dula.
Ito naman, mga danaw din ito dati.
Dula dula dula. Ta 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 dula.
Saka ito, mga nyog nang itinanim.
Dula dula dula. Ta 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 dula. Dula dula dula.
Kasi hindi naman umaasinso ang palay dito.
Tingnan niyo, onyugan na. Pero ito dating danaw ito. Naroon may mga bayabas din pala dun. Sa Kaguyaban, no.
Uy!
Ayan mga katropa. Sarap sa pakiramdam pag pinapawisan. Tagaktak na ang pawis ko. Pwede ditong lumusot. Dito na tayo madaan ay. Matawid tayo ng sanog.
Timpan sini tung tung tung.
Ah. Hmm, dito. Ito ang daanan mga katropa.
Ah, timpan gini ba tung tung.
Maliit na sapa. Yan.
Uy!
Dati doon kami nadaan. Diyan sa may bakod na yan.
Ano talaga
Diretso doon ay sakat binakuda na dito. Likaw ang solusyon. Malapit na kami mga katropa. Itong kabila nitong may sabog na ito ay yan, sa amin na yan. Ito yung mga pina-sprayan ko nung nakaraan. Kita, nakikita na ang epekto ng ngayon mga katropa. Tubo na rin yung mga nyug.
Ay, naiwan ko yung
Mm, may banhak. Banhak yun, banhak. Ang ginain dito sa damuhan. So yung nakuha kong bayabas mga katropa, yung buto nun ihahagis ko lang dito. Matubo naman yun.
Hindi tayo nagdaan sa blabas.
Ito, hahagis ko lang dyan.
May tuloy ka to.
Yan.
Ano yun?
Matubo na lang yan dyan.
Oh.
Ayun mga katropa, oh. May natatanaw akong mga bayabas.
May awang pa to.
So ilalapag ko muna yung gamit ko. Kukuhain ko yung itak.
Ayun pa, oh, Papa. One, two, three, four, five.
There! Tabi.
Yung banjini tong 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 tong. Sila lilo pa. Ayun, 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 ayun.
Ito, oh, sa may una-unahan.
Ayun! Dalawa! Ayun, dalawa! Ayun kasi po dalawa.
Diyan ka lang kay nanay. Ay, nakagaling na.
Mama ko, mama ko.
Ito mga katropa, ito yung tinatawag dito sa amin na tungaw-tungawan. Ang ganda ng bulaklak niya, oh. Hmm. Ito yung bunga ng tungaw-tungawan. Kinakain ito pag hinog na.
Wala pang hinog. So pag hinog na, meron siyang mga nag-o-orange na ano, inaalis lang itong balat. Ganyan oh. Alisin lang itong balat. May laman siya ng mga tuldok-tuldok na orange. Mas maasim-asim. Ayan ang tinatawag na tungaw-tungawan. Naroon na sila nanay, nag-akyat na dun sa burol.
What is
Ngayon mga katropa, naito ako ngayon dito sa bato na tambayan.
buhay ang sa buhay ang egg.
At mula dito ay tanaw na tanaw yung
Chicken skin.
mga palayan. Ayan oh.
No, ha, ha, amoy, ha.
Hmm. Ganda ng view dito mga katropa. Ako ay manginginain muna ng bayabas. Ayan.
Tsaka kay nanay.
Ayun mga katropa, naroon na si nanay, nangunguha na ng mga laglag na pili.
Mapunta na kay nanay.
Andun.
Saglit lang.
At mapunta na din mamaya sila A J. Mapunta na din mamaya sila doon. Ako naman ay doon ako mapunta sa tuktok ng burol.
Tara na.
At dadalhin ko itong ano, pantanim na tubo. Tapos pupulutin ko ito oh.
Kaya mamaya ihaw tayo.
Itong mga natirang pantanim na kanggus. Hindi ko na, hindi ko nadala ito nung nakaraan. Narito na tayo mga katropa dito sa tuktok ng burol. At ito yung mga iniwan ko nung nakaraang semana na mga pantanim na kanggus. Itatanim ko ito dyan sa may dyan sa may nyug na yan. So simulan na natin mga katropa. So ayan mga katropa, ganito yung napanood ko na pagtatanim ng tubo. Ayan, iyaan na lang, babaon lang natin siya dyan. Yung buong ano. Ayan, at yung mga dito manggagaling yung mga supling dito sa mga buko. Ayan. Kakaroon niya ng panibagong supling. Ganyan lang mga katropa. So yun, meron pa akong natitira dito mga katropa na ilan pa ito? Ah, apat, ah, tatlo. Hmm. Dito ko na rin ililinya. Pag ganyan. Huhukayan ko lang. Ka dito. Tapos tatabasan ko ito. Mga gaho. Hmm, may nabuhay na naman.
Ayun mga katropa, natabasan ko na dito sa tataniman ng iba pang cuttings ng tubo. At yan, nakalatag naman na yung mga tubo na itatanim. So dito sa amin mga katropa, pag nagtatanim ng tubo, kalahati lang yung ano, ang ibinabaon lang ay kunyari ito merong tatlong buko, ibabaon lang kalahati. Ah, apat na buko, dalawa lang yung naka, ano, nakaultaw yung iba. So base dun sa napanood ko na video, mas maganda daw po nakabaon. Kasi pag tumubo, nasa ilalim ng lupa yung mga supling. Pag nakaangat siya, may tutubo dito. Baliwala din daw yun. So ang gagawin ko, gagayahin ko yung style ng napanood ko. Katulad na sa ginawa ko dun sa una. Nakabaon lahat. At may isang stem cuttings ako na kalahati lang yung ibabaon ko. Titingnan ko kung anong pagkakaiba pagdating sa pag pagtubo. Uobserbahan ko yung paglaki. Ayan mga katropa. Ayan mga katropa, ibabaon ko na. Ayan, nakaganyan lang siya. And babaon natin sa ilalim at taapakan. Ayan. Pwede na yan. Ayan mga katropa. Babaon ko na din yung isa. Saka dito sa amin mga katropa, ang itinatanim lang sa tubo ay yung mga dulo. Hindi nagtatanim ng tub ng puno. Ito kasama yung puno. Yung mga dulo-dulo lang. Yung may kasama pang mga dahon-dahon. Yun lang ang pinapantanim. Pero dun sa nakita ko sa mga video ng vlogger na pinapalaw ko, pati yung puno tinatanim din. Kasi tinutubuan din naman daw yun ng supling. So ayan mga katropang maglalado.
Ay!
Snack time!
Katatapos ko lang magtanim ng kanggus. Mahigit singkwentang puno yung naitanim ko dun sa taas ng burol.
Mama, mama,
At sila misis naman saka sila nanay ay na ito nagtatatak ng pili.
Sige oh.
Ayan po, ang daming piling nakuha nila doon, mga laglag.
Yummy at may tummy.
Ito.
Ako nagkuha lang yan.
Mm, ito yung dalawang makulit.
<laughs> Akin lang ngayon. Akin na yun.
Maya-maya ay mauwi na din kami mga katropa.
A J Vilaput.
At ano na oh, ten thirty na.
Kimban yan itong dong
So yun lang mga katropang maglalado. Happy farming! Bye bye!
Bye-bye! Happy